Magandang umaga. Ako si U Eliserio at ito ang aking lecture tungkol sa tradisyon. Paano magsulat ng may kontribusyon sa iyong tradisyon. Yung lecture ko ay nakabase sa tatlong sanaysay ni Doctor Bienvenido Lumbera. Sino nga ba si Doctor Lumbera? Siya ay makata, mandudula at kritiko at isa sa pinakaimportanteng manunulat sa Pilipinas. Autor siya ng Abot Tanaw, Revaluation at Writing the Nations. Ang una sa tatlong sanaysay niya na aking i-discuss ay itong Si Balagtas at ang Tradisyon sa Ating Panahon na isinulat niya noong nineteen seventy-eight. Sinimulan niya ang kanyang diskusyon sa pagbanggit sa paggamit kay Balagtas sa konteksto ng kolonyalismo. Sinimulan niya raw ang pagdakila kay Balagtas bilang bahagi ng paggiit ng mga Pilipino na hindi dinala ng mga kolonisador ang sibilisasyon sa ating mga ninuno. Ito nga si Balagtas, ang patunay ni Rizal at ng mga kapwa niya propagandista na may sibilisasyon, may angking talino at galing ang mga Indio na minamata ng mga Espanyol. Ito ang ibig sabihin ni Balagtas para sa mga katulad ni Rizal. Yung mga intelektual naman, laban sa U S, hati kasi nga meron ng nag-i-Ingles. Kumbaga sila yung mga naasimila talaga ng mga Amerikano. Samantala, yung mga lumalaban sa Amerikanisasyon, para sa kanila, si Balagtas, simbolo ng katutubong wika. Sa pagpapatuloy ni Lumbera, sinabi niya na may dalawang yugto sa bagong pag-appreciate kay Balagtas. May kinalaman pareho doon sa paghahanap ng pambansang identidad. Itinuturing niya yung sarili niya bilang bahagi ng unang yugto. Ang focus kasi ng pag-aaral ni Doctor Lumbera kay Balagtas, may kinalaman sa kasiningan nito. At para sa kanya, kailangan munang idiin yung pagiging likhang sining ng Florante at Laura bago ito magkaroon ng halaga sa radikal na politika. Iniiba niya ito doon sa pangalawang yugto na kinabibilangan ni E. San Juan Junior na nakaugnay na si Balagtas sa kamalayang radikal. Anong ibig sabihin ni Lumbera sa maikling kasaysayang ito? Ito nga, sina Rizal sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol, si Lope K. Santos sa ilalim ng kolonyalismo ng Estados Unidos, at itong si E. San Juan Junior sa panahong neokolonya ng Estados Unidos ang Pilipinas. Mayroon silang iba't ibang Balagtas. Kumbaga si Balagtas, ayon nga kay Lumbera, ang tradisyong Filipino sa panulaan. Sumasalok tayo sa tradisyong iyon. Pero ang sinasalok natin ay iba't ibang Balagtas. Iba-iba din yung tradisyon na ating pinagsasalukan. Pwede natin sabihin iba-ibang aspekto ng tradisyong iyon o iba't ibang pagtingin o pagturing sa tradisyon na iyon. Ayon kay Lumbera, depende ito sa pangangailangan ng mga intelektual. May sikat na eksena sa Bayaning Third World ni Mike De Leon. Sabi ni Joel Torre, hindi naman ako si Rizal, ginawa lang ako sa isip nyo. Pwede rin sabihin to ni Balagtas, hindi naman ako si Balagtas, nilikha nyo ako depende sa pangangailangan nyo. Walang iisang Balagtas. Saan pa tayo pwedeng sumalok?
Anong batis pa ang pwede nating pagsusuhan? Sa isa namang sanaysay noong nineteen ninety-seven, itong Southeast Asian Literary Traditions in the Philippines, tumingin si Lumbera sa labas at sa loob. Sa ating mga kapitbahay tulad ng Malaysia at Indonesia, itong tinatawag Island Southeast Asia. Sa simula nito, binanggit niya si Leopoldo Yabes na sinapul yung maaring mag-ugnay-ugnay sa Pilipinas at sa iba pang bayan ng Timog Silangang Asya. Punto nga ni Lumbera, hindi lang naman geographical ang ating ugnayan, kung hindi cultural din. At sabi ni Yabes, isa sa mga makikita mo doon ay yung reliyon. Nakalimutan na natin siguro, pero ito yung mga halagahan na dala ng Hinduismo at Budismo. Idinagdag din niya ang Islam. Idiniin ni Yabes yung folk literature. Meron namang animismo. Iyon din, pare-pareho sa Malaysia halimbawa, sa Indonesia at sa Pilipinas. Tingnan natin itong oral na panitikan na ito. Ano yung masasabi ni Lumbera tungkol dito? Hindi hiwalay yung larang ng sining sa larang ng pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, yung mga kasabihan, ginagamit ito para matutunan ng isang bata kung paano mabuhay sa kanilang komunidad. O kaya yung mga awit, merong uyayi, di ba? Meron din mga awit na habang naglalaro. At yung mga matanda, merong panligaw. Tinuligsa ni Lumbera ang paggamit ng Ingles kasi nga nabubura yung identidad ng Filipino sa paggamit ng Ingles. Pwede natin sabihin, eh paano tayo makikipag-usap halimbawa sa mga taga-Indonesia, sa mga Malaysian? Pero wag tayong overconfident sa Ingles kasi hindi naman ito yung lingua franca sa Malaysia at sa Indonesia. Kung hindi, yung kanilang wika. Baka mas mainam sa isang Filipino author na nais makipag-ugnayan sa kanyang mga counterpart sa Indonesia at Malaysia na mag-aral ng Bahasa Indonesia o ipasalin yung kanyang gawa sa wikang iyon. Matindi yung koneksyon ng nakaraang sanaysay dito sa pangatlong sanaysay na tatalakayin natin. Mula sa nineteen ninety-five, itong The Soil in Which We Root, Sources of Tradition for Contemporary Filipino Artists. Alam natin itong pakiramdam ng alienasyon. Para nga tayong tagalabas sa sarili nating bayan, sa sarili nating balat. Wala na kasi tayong organikong relasyon sa ating komunidad. At yung pagbigkis sa isang komunidad ang isa sa mga tungkulin ng manunulat. Dito pinag-iiba ni Lumbera yung pagtingin nating mga Filipino sa sining at yung pagtingin ng mga tagalabas ng mga kanluranin ng mga kolonisador. Eh, halimbawa niya itong awit na sa pang-araw-araw na buhay ginagamit, tulad nitong tula, pag merong halimbawa namatay, o yung palayok, ginagamit natin sa pagluto ng pagkain. Samantala, itong mga kanluranin, iba ang tingin sa sining, kumbaga, hiwalay sa kanilang pang-araw-araw na buhay, hiwalay sa kanilang buhay. Ano ngayon yung kailangan ng isang artistang Pilipino? Sa panahon na sinulat ni Lumbera itong sanaysay na ito, ang uso yung Nick Hood. Ito yung kasi nga yung panahon ng Philippines two thousand ni Ramos, newly industrialized country, ang nais na maging ng Pilipinas. Sa panahon na ito at sa panahon ngayon, nasa panganib ang artistang Pilipino ng pagkabura. Wala nang interesado sa mga kwento niya, sa mga likha niya. Irrelevant na nga siya sa international na eksena, irrelevant pa siya sa lokal kasi walang silbi yung kanyang ginagawa. Ito nga naman yung nangyayari kapag inuuna mo yung pag-unlad ng ekonomiya na hindi man lang naaambunan yung mga pinakamahirap, imbis na yung pagyaman ng lahat. Ito yung era ng globalisasyon. At pinaglaruan nga rin naman ni Lumbera itong ideyang to. Sabi niya, kung talagang nais natin maging competitive, ano yung magbibigay sa atin ng edge? Kunyari ikaw manunulat, pinaka yung malaking impluwensya sa'yo, Rick and Morty. Pero kaya mo bang maging mas Rick and Morty pa sa mga taga-Estados Unidos? O kaya kung sino mang Pranses, ah, idolo mo, kaya mo bang maging mas Pranses sa Pranses? Siguro ang pusta dito ay kaya mo lang o pinakamagaling ka lang na maging laban sa iba bilang Pilipino. Kasi doon ka nila hindi matatalo eh. Ikaw yung pinaka mahusay sa pagiging kung ano ka. Ang ginamit na halimbawa ni Doctor Lumbera dito ay yung pelikula sa pagsuri ng estado ng artistang Filipino sa panahon ng globalisasyon. Yun nga daw yung maganda sa pelikula, ayon sa kanya, konting subtitle o dubbing, yung wika kasi ng pelikula, mas nakakatawid sa mga kultural na border. Pero ang sabi nga niya, ang problema sa pelikula, kailangan mo ng maraming maraming pera para makagawa ng isang pelikula. May punto lang ako tungkol sa dun sa hirit, tungkol sa Rick and Morty, na parang halimbawa, sasabihin, ah talaga, ganun ba? Hindi tayo pwedeng maging mas mahusay na Rick and Morty kaysa sa mga taga-Estados Unidos. Pero yun din namang nobela eh, ay kanluraning likhang sining, kanluraning anyo, o kaya yung romansa. Pero may punto dito si Doctor Lumbera. Ayon sa kanya, an overview of the cultural history of the Filipino people would take into consideration characteristics that have more or less consistently manifested themselves in the totality of the artistic production of Filipinos since the sixteenth century. In this regard, it is irrelevant whether the source noted has been documented as a foreign derivation. What matters is that the source points to resources that have enriched artistic work not only in one particular historical period, but in other periods as well.
Such a phenomenon may be interpreted to mean that the source has been indigenized over time by historical action and by the practice of generations of creative artists. So halimbawa, ikaw ay manunulat. Naghahanap ka ng bukal, ng balon na pagsasalukan. Gusto mo nobela. Eh bakit ka pa lalabas? Bakit mas didibdibin mo pa? Halimbawa yung autofiction, kunwari yung My Struggle, o kaya yung detective novels ni Agatha Christie. Samantalang meron naman na tayong tradisyon sa nobela na dumaan na sa proseso ng indigenasyon. Andyan si Rizal. Kung gusto mo ng spec fic, andyan si Edel Garcellano. O kunwari, direktor ka, gagawa ka ng horror. Hindi naman sa bawal ka manood, halimbawa ng Midsommar o ng It Follows. Kung hindi, kilalanin mo rin na meron na tayong mahabang tradisyon ng horror sa Pilipinas na pwede mong paghugutan ng inspirasyon. Nabanggit na rin naman yung mga pelikula. Pumunta na tayo dun sa apat na batis na binanggit ni Doctor Lumbera na ang ginagamit niya para sa kanyang analysis ay yun ng mga direktor at kanilang pelikula. Ito yung etnikong kultura ng mga katutubo, kasaysayan ng bayan, ating pakikipagsapalaran laban sa kolonyal na dominasyon, yung reliyon, at yung internasyonal na popular na kultura. Simulan natin sa etnikong kultura. Siyempre, iiwasan natin yung appropriation na walang paggalang. Halimbawa, yung binanggit ni Doctor Lumbera dito, yung mga gusto lang i-video yung mga katutubo dahil nga hindi sila apektado ng patriarchal na prudery. Ta pinapakita nila yung kanilang dibdib ng walang agam-agam, mga manyak na direktor, mga manyak na kanluranin. Kung gusto mo nga daw ng purong Pinoy, ang ating mga katutubo ang dapat mong puntahan na hindi pa sila kasi naapektuhan nung pagiging gahaman ng materialistikong kultura mula sa kanluran. Binigay na halimbawa dito ni Lumbera si Conde. Gayon din yung mga pelikula ni Gerardo de Leon na Ifugao at Banawe. Maganda ring batis yung kasaysayan ng ating pakikipagsapalaran. Ito hanggang ngayon nagagamit ng mga Pinoy na direktor. Halimbawa yung sikat na sikat na General Luna tsaka yung Goyong, Batang General. Parehong gawa ni Jerrold Tarog. Napakayaman kasi ng ating kasaysayan. Kaya nga laging binabalikan yung rebolusyon halimbawa. Nariyan din syempre yung mga rebolusyonaryong akda ni Rizal na marami ng film adaptation. Katatapos lang din ng television series na may engagement sa Noli Me Tangere mula sa Channel seven tungkol kay Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Para sa manunulat, halimbawa, lagi nating iniisip, lagi na lang ang kalaban ay Espanya. Para sa mga manunulat, pwede nating tingnan yung Firewalkers ni Erwin Castillo na ang setting ay kolonyalismong Amerikano. Ang pangatlo ay reliyon. Ang tinutukoy ni Lumbera dito, yung Katolisismo, na talaga na daw, na talaga namang nanunuot sa isip ng mayorya ng mga Pilipino, kahit na hindi sila Katoliko, kahit nga hindi sila naniniwala sa Diyos. Kumbaga, umaabot na sa level ng archetype, yung Birhen, yung Judas, at ang Kristo. Sa binanggit ni Lumbera ay yung Himala ni Ishmael Bernal at yung Oro Pro Nobis ni Lino Brocka. Banggitin na rin natin dito yung drag artist na si Pura Luka Vega. Sa ganang akin na Katoliko, napaka-catchy talaga nung remix ng Ama Namin na yon. Yung pang-apat na batis na binanggit ni Lumbera, siya na rin mismo, pinangunahan na niya. Sabi niya, ba't isasama ito? Itong kanluraning popular na kultura. Pero hindi nga raw maikakaila yung pagpasok dito sa ating utak. Tulad na rin siguro ng Katolisismo na para sa iba sigurong Pilipino gustong iwaksi, pero andyan na eh. Siguro ang tanong, saan mo na lang ginagamit? Halimbawa nga niya yung rap, yung performance, ginagamit ng batang manunulat na si Carmelo Ladera. Iyon naman daw ngang rock music gamit ni Joey Ayala at saka ni Al Santos sa kanilang musical na Nuclear one at Nuclear two. Para sigurong mayroong contradiction dito na tulad ng binanggit ko nga, pwede ka bang maging mas Proustian pa sa mga Pranses? Pero pwede ka rin bang maging mas hip-hop pa sa mga taga-Estados Unidos? Dalawa siguro yung pwede nating sabihin. Una nga yung sa proseso ng indigenisasyon, yung ang halimbawa, yung, yung Katolisismo, meron na tayong sarili nating uri ng Katolisismo. At halimbawa, yung rap, andyan na yung flip top. So kunyari, ikaw bata ka manunulat, imbis na yung rap pa ng ibang bayan, ito na ang flip top natin, ang iyong susuhan. Ganyan din naman, merong relasyon yung flip top halimbawa sa balagtasan. Kung gayon, bahagi sila ng isang tradisyon, tradisyong Filipino. Ang pangalawang punto, saan mo ba gagamitin itong sinususuhan mong tradisyon? Ano yung plano mo? Ano yung layon-layunin mo bilang alagad ng sining? At iyon ang pinakamahalagang tanong para sa isang manunulat. Kasi meron naman tayong tradisyon din ng makakanan at reaksyonaryong mga alagad ng sining, yung mga kakampi ng diktador, yung mga pumuri sa ating mga kolonisador, yung mga nagsabi sa atin na magtiis, eh yung mga kumumbinsi sa atin na wag lumaban, yung mga pumuri sa mga nagnakaw sa atin. Siyempre, wag kang sa tradisyong yun mag-contribute. Wag kang sa tradisyon ng mga taksil sa bayan sumuso. Dito na magtatapos ang aking panayam. Maraming salamat.